Hello, it's been a while. So a week after our arrival coming from the Philippines, it was quite interesting. So anyway, and on our way to the airport, we met this young man, Julius Caesar, or his YouTube channel is Kabalikat Vlog. So it just happened that we were chatting and we mentioned about our YouTube channel and such and everything. So I did a little interview with him. So we had this interesting stories about being a Grab driver. A Grab driver in the Philippines is like an Uber driver here. So you have to use an app to hire them. It's pretty much like, like I said, Uber driver. So stick around so you'll be able to see. So shout out to Kabalikat Vlogs. Thank you again for helping us. I'll see you and I'll stick around so you'll be able to see what we talk about.
Meeting you, ha?
Opo, salamat po, ma'am.
Kita na tayo sa ano, sa mga YouTube natin.
Opo, sa YouTube. <laughs> Opo.
So, ayan si Julius Caesar, Kabalikat Vlogs.
Kabalikat Vlogs.
Okay.
Navarro.
Hello, hello. Nandito tayo.
Pero ang YouTube ko,
Julius Caesar, Grab driver. Ano?
Kabalikat Vlogs.
Kabalikat?
Vlogs.
Kabalikat Vlogs? Meron ako Kabalikat. Kabalikat.
Ako po yung ano, ako po yung mga content ko, tumutulong po ako sa mga senior citizen.
Si Kabalikat. Meron ako kakilalang Kabalikat.
PWD. Opo, marami pong mga kabalikat po.
Ay, marami palang Kabalikat. Kasi sa US ako, pero marami ako mga kilala, mga ano, mga YouTube.
Opo.
So, yung YouTube channel ko, Just Eya. Dati Waray Ma. So, anyway.
Ano pong ano niyo tayo? Ano niyo?
Just Eya. Just, uh-huh.
Just Eya. Okay.
So, oh.
Ipapalo ko po kayo. I-subscribe ko po kayo.
Okay, so sabihin mo sa akin yung ano, yung experience mo bilang isang Grab driver. Sabi mo wala pa namang experience na.
Sa mostly naman, ma'am, wala pa naman akong experience na yung ganyan na kagaya ng mga hold up o ng mga ganyan. So, may mga nababalitaan ako pero sa Grab car din, ganyan din, may nangyari rin yan, pinatay din.
Oh, wow.
Pero, opo, pinatay po.
Pinatay?
Ano?
Hinold up.
Hinold up. Eh, may mga abusadong mga ano, rider. Meron naman o wala pa?
Meron din po lang, kaya lang hindi naman po lahat. Kasi kagaya sa Grab nito, itong Grab car, merong masama ugali, merong mabait, merong ano, hindi pa rin parehas kasi. Tapos yung Hold upper naman, siyempre madaling araw yung bumabanat eh. Tapos walang traffic, di ba?
Yeah.
Saka mabilis sila makakatakbo.
Mga pulis.
Makakatakas dahil walang masyadong ano,
Oo. Walang masyado. Siyempre, mga siguro mga around 3 o'clock, 2 o'clock, makatakas agad sila.
walang matao. Makatakas sila kagad ano. Oh.
So, pero natitrace din, nahuhuli din. Kasi nagiiwan sila ng bakas eh. Ng ano eh, halimbawa, kagaya nung pinatay ng kasamahan namin, last 2 years.
Oh, may pinatay na
Oo. Last 2 years,
Kawawa naman ano.
Nahuli.
grab din siya. Doon po sa Marikina.
Nahuli siya.
Nabalitaan yun eh. Tapos on duty yung driver na yun. So yun.
Ah,
Parang ano, ang suspect doon eh, hindi, parang pinakalas na passenger yata. Bago yun nawala. Yun lang po alam ko.
katakot naman ano. Pero araw-araw yung ano to.
Hindi.
Pero mas maganda naman yung ano ng Grab ano kaysa sa regular taxi.
Opo, kasi saka naka ano po siya, naka-identity siya eh.
Yeah.
Yung halimbawa, once na may nawalan ng gamit, o halimbawa naiwanan yung gamit nyo ma'am, mapapalo up nyo kaagad, hindi kagaya sa mga taxi.
Ah, matitrace.
Kasi pag nawala yun, hindi nyo natandaan yung plate number.
Ah. Kasi naka-register yung ano eh.
Opo, maano nyo po kaagad talaga.
Ah, yun nga lang.
Kaya the best din po yung Grab car.
How long you been doing, Grab? Matagal ka na nag-Grab?
Ako po, 1 year na po, mahigit.
Aha. 1 year ka na.
Ah, 1 year na.
Galing po kasi ako ibang bansa rin.
Oh, galing ka saan?
Middle East lang.
Middle East.
Apat na bansa rin. <laughs> Ano,
Ba't mo nilalanglang Middle East? Mas maganda to. Sa'yo ba tong ano na to?
hindi po nakiki-boundary lang.
Ah, nakiki-boundary ka lang.
Pagtapos ko lang yung mga anak ko, meron na akong flight attendant.
Ah. So yung YouTube channel mo malaki na rin.
Kaya may account din. Ay, maliit lang po. Kaya nga umaasa ako, kahit na pag ganun-ganun lang, tulong ko, kahit pakunti-kunti. Na kung meron man na, kung mamahalin ako ng madlang people, <laughs> hindi masaya.
Tapos,
Saka mas marami ako matutulungan.
tsaka tinutulungan mo rin yung mama mo magbenta ng ano.
Opo, kagaya niyan, sabi ko, tulungan kita kako para makaubos ka kako.
That's nice. Yeah.
Tapos, siyempre, meron din akong mga tinulungan na kagaya ng 18 years old, may sakit sa puso. 18 years old na babae, ilang buwan namin binablog yan, tumutulong ako.
Oh, really?
Tapos, nagpasalamat ako sa mga ano, eh, OFW, sila yung mga tumulong din.
Galing naman. Mhm.
Mga sponsor na hindi po naoperahan siya, bali ayaw po tanggapin kahit po na pwede naman operahan.
So, naoperahan na siya? Ayaw tanggapin yung ano?
Hanggang sa nanghina siya. That time po yun ano eh, kasagsagan po ng ano ng pandemic.
Mhm.
Kawawa nga po eh.
Kaya yun, pero marami na rin po ako na ano, marami po kami ng mga kasama ko. Marami rin po kami napagaling ng mga senior citizen na yung meron pa ako na ano eh, na talagang hindi na makahinga, hindi na makalakad, nahabol na, nagminamanas.
Mhm. Oo.
Gumaling po yun hanggang ngayon, nagtatrabaho na ulit. Kaya talagang thanks God din ako sa mga OFW yung tumulong sa para magamot.
Galing naman ni Julius Caesar. Julius Caesar pangalan niya, ah.
Opo, Julius Caesar.
Julius Caesar.
Yung YouTube ko, yung Kabalikat Vlog.
Kabalikat Vlogs yung ano channel niya. So look him up. Mamaya pagkatapos natin because we can't see his face.
I-subscribe ko po kayo, ma'am.
Uh-huh.
Ano po yung